Magandang araw, magandang buhay mga kaparikoy. Welcome sa aking YouTube channel at Nel Media T V. Mga kaparikoy, ah, bali, ah, ang uh, segment nga natin na uh, ngayong araw na to ay uh, uh, ipapakita ko sa inyo yung uh, paano, paano mag-skip uh, the dishes. So, ang uh, marami rin kasi nagtatanong kung kumikita ba talaga dito sa Skip the Dishes. So, Skip the Dishes nga pala ay parang Grab yan sa atin sa Pilipinas. So, mga Grab driver yung mga gano'n. Pero dito, Skip the Dishes. Yeah, meron. At ang tanong nga kung kumikita ba talaga at totoo ba talagang uh, ano, uh, pag masipag kay talagang magkakaroon nga ka talaga ng earnings dyan. Kung di ba talo sa gas o ano, kahit ano. Uh, bali, sa nakita nyo naman, sa nakikita nyo naman kanina sa ginagawa namin, nagde-deliver nga ako at kasama ko sila, Missus at si Chloe. Uh, bali, in total na earnings ko ay forty dollars. So, ilang delivery? For the, uh, four deliveries. So, four deliveries in total. So, forty dollars. Yan, yan. Isang oras, yung four deliveries na yun, one hour na yan. So, umuwi na ako niyan. Pag naka forty dollars, fifty dollars ako, bar, good, good to go na yan, one hour. Okay na yan. So, kasi gusto ko ay, uh, hindi naman talaga totally serious ka talaga doon. At ang akin lang naman ay may panggas or may pumapasok everyday. So, kasi sa everyday lang, kung wari yan, kumikita ka ng forty dollars. So, in a week, di ba? So, naiipot, naiipon yan. Kahit sa palagay na natin, kaya nga, kahit six dollars o seven dollars ba yung delivery, ay kinukuha at pinipik ko pa din. Bakit? Kasi nga, uh, alam ng, alam nila eh, alam ng taga Skip the Dishes yan na kapag kay kumuha ka ng uh, maliit na order, bibigyan ka ng maliit na order, uh, mas maganda ay ikunin mo talaga, huwag mo siyang refuse. Kasi marami sa atin, marami dito din na pagka na maliit lang, ay hindi na nila pinapansin yan. Yeah. Kaso, ang problema kasi ay bumababa yung ratings mo pag gano'n. Eh ako naman kasi kahit six dollars, inano ko, uh, pag binibigyan ako, okay lang. Inano ko lang. Kasi ang kasunod niyan ay malaki. So, ganun lang. Quits, ano lang din. Equal lang din ang lahat.
Ng mga yan. So, uh, yun nga, pinakita ko nga sa inyo kanina paano kami nagde-deliver. So, ganun lang ka-easy, mga malalapit-lapit lang. Huwag lang sa mga mismong downtown namin dito. Ay talagang, ayan, ay inaayawan ko yun. Kasi talo ka sa gas. At saka isa pa sa diskarte dyan, ay dapat kotse ang gagamit mo. Dapat car talaga, hindi yung truck or S U V. Uh, pwede rin naman S U V kaso malakas sa gas eh. Pero kung hybrid yung uh, ano mo, ginagamit mo, palagay ko ay okay din naman. Mas lalo okay. So wala naman din mga kumakain ng gas yan. So, yun nga. So, ganun lang sa pang-araw-araw kung sasakali. Tapos, uh, wala ka pang amo, ikaw pang boss. Tapos, uh, kung halimbawang uh, may party kang atinan, pwede mo namang hindi mo papasukan yan. Oo, i-skip mo lang, wala. So, wala kang kukuning mga order. So, alam mo yan. So, lahat na ano mo. Tapos, kung may marami kang oras sa pag-uwi mo, edi skip ka. Go ka pa din. Bibigyan ka pa rin ng mga order ng mga yan. Oo. Kaya, ano lang. So, ngayon kasi, dati kasi, nag-focus din ako dyan dahil wala talagang ibang pagkakitaan nga naman. Mahirap nga naman, wala nga naman talagang second ano, option. So, since na minsan ay ang nag-alaga kay Chloe ay si Haki, ay minsan ay um, inaano ko ng kahit one hour. Then, yan. Para malibang din. I-enjoy, i-enjoy nyo lang para hindi kayo masyadong may stress. Oo. Parang kumbaga, uh, kuhanan nyo lang ng ano na uh, kumikita kay merong mga passive, passive income, kumbaga, in everyday. So, okay na yan. Hindi naman ako humihiling na malaki o ano. Mas mahalaga lang may pumapasok talaga. Oh, kasi kung wala, napakahirap talaga pag wala. Laging ano, side pagka ganon. So, mahirap. Kaya sa ating mga kaparikoy dyan, sa mga nanonood, maraming salamat din. At kung uh, huwag niyo kalimutang mag-comments, likes sa mga videos ko. At maraming salamat ulit doon sa mga aking mga bagong subscriber at Nel Media T V. Maraming salamat sa inyo. Uh, at ano pa ba? Uh, yan nga. So kapag kay wala kaming uh, walang nag-alaga kay Chloe, so dinadala ko yung bata. Oh. Pero enjoy din naman siya, kaso laging nagugutom yun kapag kay dala ko. Kasi siyempre puro pagkain na dala ko, di ba, naaamoy niya. Masarap at ano, laging ginugutom. Kaya ang nangyayari, yung kita ko, minsan, eh, nababawasan. Pero okay lang din. Masaya lang din. At least, eh, ano, nag-enjoy din naman siya. Bibili ng pizza, kakain kami dalawa, okay na yun. Kaya, ganun lang ka-easy. So, yeah. Okay, so maraming salamat ulit, mga kaparikoy. See you sa susunod na mga videos ko.
Hello mga kaparikoy. Ayan, uh, mag-skip kami at kasama ko ang mag-ina, si Mia at si Chloe. Kasi walang magvi-video sa akin. So ito, papunta tayo ron sa Rice Bowl at uh, uh, dito nyo ngayon maano kung uh, kikita o kumikita ba talaga ang pag-i-skip.
Wow, wow.
Okay? So yan, papunta tayo sa Rice Bowl. Ay fifteen dollars tayo. At dalawa ang kukunin nating uh, order. Okay. So two minutes lang. Nandito na, nasa likod lang ng bahay namin.
Oh, lapit lang pala.
So sumabay na sila sa amin. Ayan. Si Chloe naman nasa likuran lang din. Pero
Ayan ang baby.
Hi, everybody!
minsan ay si Chloe ay kasama ko talaga. Lalo na pag walang nag-aalaga. So, ang ginagawa ko ay nasa likod lang siya.
What is Kuya? Torch? Torch?
Rice bowl.
Torch?
Oh, rice bowl lang pala siya. Malapit lang.
Torches? Right here.
That's the rice bowl.
Torches here. Nice torches.
Yan, nasa Rice Bowl kami. So, pipick upin ko lang yung pagkain mga kaparikoy.
Why am I flying?
Okay?
Oh.
So, dito lang sila sa loob. So, ayan. Pakita ko sa inyo. So, close ko lang yan. At, ayan, arrive. At yung three digit ano niya, number ay six four five. Yan lang ang gagawin ko. Okay? Okay.
Bye.
Yeah, bye. See you later.
Oh. I.
Yan, dyan lang kayo. Video mo lang dito.
I.
Ayan. Let's go mga kaparikoy.
Oh.
So, yan ang address, Marik, uh, kaparikoy.
Malapit lang yan.
Ah, four minutes lang, kukunin natin yung isang pagkain. Andun sa ano?
Oh, bye.
Sa bye.
Bye ka na. Hmm. Hindi ko
Ayan. Hello mga kaparikoy. So tara, pipick upin natin yung pangalawang order.
ano yan.
So tingnan natin. Arrive na tayo sa Subway. Okay. Then six nine seven.
Saan ba yung subway? Hmm. Subway.
Ito, mga kaparikoy.
Trabaho.
Post mo na.
<laughs> Subway.
Ayan na. Ito mga kaparikoy.
From Subway.
So Subway, dalawang order ng ano natin. Pick upin.
Okay. Okay na, alis na kami.
Then ngayon, punta na tayo.
I-deliver na sa customer.
Papunta na tayo ngayon sa customer. Tingnan natin kung saan siya papunta. Here you are. one eighty-two Street.
Material.
Okay na?
Okay. So,
Ding, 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 ding.
ayan mga kaparikoy. Dito na tayo.
Left.
Left. seventy, seventy-seven one six. seventy-seven one six.
Seven one
Lagi daw namamali daw itong order nito. seventy-seven one six. Yun. Okay mga kaparikoy, dito na tayo. Try lang tayo konti.
seventy-seven one six
Yan. So arrive na mga kaparikoy. Uh, titingnan natin. Titingnan. Dito, focus mo dito, Pi.
Mm.
Ayan, kailangan marunong kayo magbasa ng uh, ano, kasi yeah, don't knock or ring the doorbell. Okay, so nagkaroon na ng problema lagi yan. So, yan, okay. So, tara. Ano ba itong ano natin? Yan, rice bowl.
Ay!
Okay.
I.
Ayan, si Kapare ko ay magde-deliver ng pagkain.
O M G. Come on, open doors.
Diyan sa bahay na yan.
Get now. Uh, why does this flower look pretty weird?
Ayun na si Kapare ko ay. Magde-deliver na.
Because I'm wearing my shoes.
Ayun na, okay na. Na-deliver na.
Oh.
Pabalik na siya sa ng sasakyan.
Just sitting.
Siguro sabi ng customer, ang bilis naman.
Oh yeah.
Kakapindot ko lang, andyan na yung pagkain ko.
<laughs> Okay, let's go for the next.
Saan yan?
Oh. Yan na, punta tayo dyan.
Yeah, next order. Next order na tayo, guys.
Yeah, mga kaparikoy, starting sa pangalawang order tayo. At uh, Jennifer naman to. Leave at the door. So, tingnan natin. three minutes lang mga kaparikoy.
Hmm, madali lang.
So, parang i-walk lang natin to eh. Pwede.
Mm-hmm.
Dito lang to. Yan. Hindi na natin kailangan i-ano ng mapa mga kaparikoy. Yan.
Buti na lang, si Arnel lang naging driver nyo. Mga customer na yan. Mabilis to.
Mommy, why is this song glitching?
Okay na. Ang bilis. Wala pang one minute. Wala pang one minute na ibigay agad. Ang K F C fried chicken. Okay.
Ayan mga kaparikoy. Yung uh, skip natin ay na-delay ng konti. At uh, sabi ng uh, nagluluto doon ay three minutes pa. So ganyan talaga, minsan ay ano, so hantay-hantay lang ng konti, three minutes, so saglit lang naman yan.
So, napaaga yung driver.
So napaaga ang driver kasi uh, eksakto kasi nung pagka-order ay nandito na kami sa ano.
So, magaling ang driver.
Magaling ang driver syempre.
<laughs>
Kaya mabilis ang kitaan yan. Kaya ako, pagka kumikita na ako ng forty dollars, dalawang delivery, umuwi na ako. Okay na, hindi na ako yung sobrang ano, tagal. Kasi para ano lang, enjoy lang. Habang ini-enjoy mo yung ginagawa mo, lalong nagkakaroon ka ng maraming order. So hindi mo napapansin na, oh, nakakarami ka na pala. Enjoy nga. At saka hindi na rin ako pwedeng mag, uh, ano ng hosto kasi nga sumasakit yung sentido ko. Lalo pagka nakaka-stress. Minsan. Pag sumasakit yung sentido ko, uwi na ako. Okay? So tara, babalikan na natin muna yung order.
Pwede na yun. three minutes na.
three minutes na.
O, sige, babush.
A few moments later.
Ayan. Ito na mga kaparikoy. So, nadili nga.
At least, on time naman, three minutes eh.
Okay lang. Tara.
Okay na.
Mommy, why is this song glitching?
Okay na. Ang bilis. Wala pang one minute. Wala pang one minute na ibigay agad. Ang K F C fried chicken. Okay.
Yan na.
Ano yan? McDo.
McDo.
Okay. McDo. Nasa McDo po kami. Ayan na ulit siya. Oh.
Yes.
Ah, okay. Good. Na-deliver na ang McDonald's. Ito na ulit.
Ayan mga kaparikoy. So, uwi na tayo.
McDonald's done.
seven oh two na. I-deliver lang natin. So, ayan mga kaparikoy, alam niyo na. So, meron lang tayong thirty dollars. So, tara, uwi na tayo. Ganun lang mga kaparikoy. Meron na tayong isang kahong beer niyan. Kung uh, ano, kung sipagan mo pa ay sobra pa, pero hindi na kailangan. At uh, gusto lang natin ay chill-chill lang. Kumikitang chill-chill lang, ganun lang. So, Ayan mga kaparikoy, nakikita nyo naman. So bali ang uh, kita natin ngayong uh, araw na to, uh, total ay nasa forty-eight dollars or almost fifty dollars. So bali nung pauwi pala kami ay nagkaroon pa ulit kami ng order at hinatid ko na lang si uh, aming mag-ina sa bahay kasi nasa likuran lang din namin kasi yung uh, order na pipick upin ko. So bali umaabot from uh, thirty-six dollars then plus uh, may last order na ten dollars, mga almost nasa fifty dollars or forty dollars yan. So bali ngayong week na to matatapos kasi ang uh, weekly ano nila, uh, tawag nito, yung weekly uh, deposit ng pera o withdrawal. So bali <laughs> ngayong linggo na to ay nasa ano lang ako, eighty something nandyan uh, sa last na nakapost. So ngayon araw ng uh, Thursday, araw ng Huwebes, at meron pang uh, bukas. So kung makaano pa ako bukas, so pwedeng abot talaga ng hundred dollars. So palagay na lang natin nag-weekly ako ng hundred dollars, so hundred dollars a week kung uh, ituloy-tuloy ko na everyday na one hour, one hour. So naiipon, naiipon nga kahit sabihin natin thirty dollars lang and uh, tatlong order or dalawang order din umuwi na ako, okay na yun. So kung ipa-plus-plus mo nga naman yan, nagkaipon-ipon, talagang kumikita ka. So may pangpagas ka na na ang weekly ko na gasto naman ay forty dollars lang. Oh, so sobra pa, oh, di ba? So may pambayad pa sa mga anik-anik. Okay. Oh yeah, yan lang. So mga kaparikoy, so talagang uh, nasa inyo talaga o nasa inyo yung uh, yung ano kung talagang kikita kayo o hindi. Mm. Okay. Katsa.